Mga kabarangay, meron na naman ako natagpo ang food tripan na mura pero sosyal. Kagaya na nga lang na itong Kung Pao Chicken, beef and veggie, lemon chicken, orange and popcorn chicken na as low as one hundred thirty pesos lang na enjoy nyo nang matitikman. At dito lang yan sa Judelish Express na located dito sa number fifty-one Luna Street, Chrysanthemum Village, San Pedro, Laguna. Ito ang presyo at menu. I-post nyo na lang para makapamili kayo. So mga kabarangay, tara, food trip tayo.
Parang masarap kumain dito. Kaso wala akong kasama eh. Ha? L A?
Uy, par.
Ah? Ba't nandito ka?
Talo sa Showtime eh.
<laughs> Ito kasi, tumambling ka kasi. Di naman natambling si Tenorio. <laughs>
Ano yung par, pagdaday, bagong dribble, pa, bagong dribble yun. Oo, kailangan mong tumambling.
Ah, okay. Oo, pero bago yan ba, tumabi ka muna kasi baka masagasaan tayo. <laughs> Pero tanong ko lang mga, kumain ka na?
Hindi pa nga eh. Hi, hi!
Hoy! <laughs> Hanggang dito kilala ka.
Ah, ano eh. Siyempre, malaking bagay yung lumabas tayo sa kalokalike, mga barangay.
Oo, pero kumain ka na.
Hindi pa nga, naghanap nga ako ng makakainan eh.
Sumama ka na lang sa akin.
Wala akong budget, pre.
Okay lang, sagot ko na. Talo ka eh.
O sige. Eh, hindi, may nakuha naman ako dun kay talo ko.
Oo, oh, pero libre na rin kita. Nakikita mo yon?
Mahal yata dyan eh.
Mura lang dyan.
Magkano dyan?
Ano lang yan, one hundred twenty-five pesos makakain ka na.
Ay, tara na, halika.
Oo, tara, sagot ko na.
Wait lang. May mga dumadaan eh.
Up, tara, one. Takbo, <laughs> tara na!
Wow! It's a good day mga kabarangay. Nandito nga tayo ngayon sa may San Pedro, Laguna at napadayo nga tayo rito kasi may nabalitaan tayong solidong food tripan at ito nga yung Judelish Express na matatagpuan dito sa number fifty-one Luna Street, Chrysanthemum Village, San Pedro, Laguna. At nagbubukas naman ito ng eleven A M hanggang nine P M ng gabi. Solid na food tripan na naman ang mapufood trip natin mga kabarangay dahil ito lang naman is Chinese American dish. Ayun o, ano bang inaantay mo mga kabarangay? Food trip tayo. Yo! Yun yung mga kabarangay, as low as one hundred thirty pesos lang, may masarap ka ng food trip. Biruin mo yan, oh. Talaga namang pang-sosyal. Diba? Hindi nakakabutas ng bulsa, pero nakakabundat ng tiyan. At yun, mga kabarangay, tara, tikman natin to. Una natin titikman eh yung kanilang salt and pepper pork. Yun ang mga barangay. Wow! Nalo! Tikman natin yan. Uy! Dito mga kabarangay, pwede kang mamili kung plain rice bang trip mo or kanilang fried rice. Yung mga barangay, meron din silang fried rice at saka plain rice. So, tikman natin. Oh.
Mm. Ay, ang sarap ah. Alam mo mga kabarangay, meron pa dito ng ano ah. Kakaiba rin kanilang ano dito. Chili. Kasi may pagka-jelly. Yan o. So kung mahilig ka sa maanghang, pwede ka manghingi sa kanila yan. So ang susunod natin titikman mga kabarangay, ang kanilang beef and veggie. As low as one hundred thirty pesos lang. Yan o. Nako, matitikman mo na yung kanilang beef and veggie na talaga namang nakaka S S S kasi talaga namang pangsosyal yung mga barangay. Pero affordable. Tapos mga kabarangay, kung medyo tinatamad at alam nyo naman maulan-ulan ngayon, so pwede kayong umorder sa kanila via Grab Food. Yun ang kagandahan dito mga kabarangay. Nako, ang sarap mga kabarangay na ito kanilang beef and veggie. Grabe. Lalo na yung may broccoli oh. Wow. With carrots. As ang sarap ng kanilang beef kasi hindi siya matigas, napakalambot niya mga barangay. Solid. Samahan mo pa na kanilang fried rice. Ay panalo. Ito naman mga kabarangay, next natin titikman. one hundred twenty-five pesos lang to. So napakamura na kanilang orange popcorn chicken. You know, halagang one hundred twenty-five pesos lang eh matitikman natin to. Ito sa number fifty-one Luna Street. Nako, solido. Uy! Unang kagat pa lang mga kabarangay, lasang-lasa mo na yung orange. Ganun yung, yung sweetness ng orange, eh talagang matitikman mo, malalasahan mo na magbe-blend. Pagkagat na pagkagat mo pa lang eh, pak, parang pumuputok na sa dila mo yung lasa ng orange. Ganun. Ang sarap pa, matamis. Kaya kung mahilig ka sa orange, naku, mapa, mapaparami ka nito. Sa halagang one hundred twenty-five pesos, may social na pagkain kang kagaya nito. So mga barangay, tara, food trip tayo. Hi ma'am, good day ma'am. Ma'am, pwede niyo po bang pakilala sa mga kabarangay natin yung store ninyo?
Hi! Welcome dito sa Judelish sa San Pedro, Laguna. Located kami sa uh, Chrysanthemum Village. Nasa loob lang kami sa number fifty, Juan Luna Street.
Ah, ma'am, ano, yung, ano po yung mga special nyo rito? Mga specialty nyo rito?
Wow! Sige, salamat sa tanong. Lemon chicken, meron kaming orange popcorn chicken, meron kaming salt and pepper pork, meron kaming fish and tofu, at saka beef and veggie.
Ah, ma'am, yung mga, di ba medyo maulan-ulan ngayon, so paano po yung mga ayaw lumabas ng bahay? Paano sila makaka-order sa inyo?
Pwede silang umorder sa, sa page at saka sa Grab Food.
Ayun. Ah, yung mga foods nyo rito, ma'am, is ah, Chinese or ano? Ah, mag- anong klaseng food ang may, ah, delicacy ang meron, sila, meron kayo dito?
Oh, ano kami, a Western uh, Chinese cuisine kami. American Chinese cuisine.
Magkano naman po yung pinakamababang presyo nyo rito?
Mura lang, one hundred twenty-five.
Magkano naman yung pinakamataas na presyo?
one hundred thirty.
Wow, budget meal ma'am, ah.
Budget.
Tapos Western cuisine.
Yes po.
Nice. Tapos pwede silang umorder via online.
Buy online at saka o kaya sa numerong zero nine one seven, one five nine, four three four three.
Tapos may Grab food din kayo.
Meron din po kaming Grab Food.
You know, invite yung mga kabarangay natin dyan na umorder na sila rito or bisitahin ang store ninyo.
Huwag na ho kayong magtagal. Pumunta na ho kayo dito. Sigurado hong masarap at magandang experience ang mangyayari sa inyo. Salamat!